Libreng annual medical exam sa mga public school teachers idinaos sa Taguig City. At eroplano ng Cebu Pacific na lumagpas sa runway sa N A I A, naialis na. Yan at iba pa sa Express Balita ni Kate Renya.
Naialis na makalipas ng tanghali ang eroplano ng Cebu Pacific na bahagyang lumagpas sa runway ng Ninoy Aquino International Airport. Wala namang naitalang sugatan sa insidente. Arestado ang dalawang hacker sa Tagaytay City nang masabat sa kanila ang gadget na may sensitibong impormasyon tungkol sa Philippine Navy at Philippine National Police. Ayon sa National Bureau of Investigation, sinubukan nitong ibenta ang mga personal na impormasyon. Sa Taguig, nagbigay ang syudad ng libreng annual physical examination sa nasa limang libong mga teaching at non-teaching personnel sa lahat ng pampublikong eskwelahan. Kabilang sa pasok sa isinasagawang annual physical examination ay physical examination, vital signs monitoring, chest x-ray, complete blood count, dental assessment, visual acuity check, clinical breast exam at pap smear. Kabilang din ang diagnostic test para sa early detection at treatment ng anumang sakit. Nagpaalala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C sa publiko laban sa mga posibilidad ng mga pandaraya at pamimeke sa darating na twenty twenty-five elections. Ayon kay C I C C Executive Director Undersecretary Alexander Ramos, patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa Commission on Elections o COMELEC para sa mga panibagong teknolohiyang gagamitin para sa eleksyon. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.